Ngayon, ang tampok kong issue sa mga taong bayan na gusto sanang madinig nila sa Pangulo nung nagsona na ikatlong beses, eh, presyo ng mga bilihin, bigas lalo na, trabaho at sweldo. Pero parang tila itong mga tatlong bagay na to na pangunahin sa silip ng mga taong bayan, eh, konti lang ang sinabi ng Pangulo.
Mm.
Ano sa tingin ninyo yung kulang o medyo sana eh nadagdag?
Hmm. Well, oo. Ah, natuwa ako na inuna niya yung agriculture, no? Kasi ah, parang wala pa akong narinig na SONA ng mga presidente na inuna yon.
Mm.
Ah, ngunit ah, ano to, ah, matagal na proseso, no? Kasi talagang matagal nang napabayaan ang ating agricultural sector at kaya nga kakaunti na lang ang nagfa-farm, no? Sabi ng ah, Department of Agriculture sa mga datos nila. Ah, pero yun yung matagal eh na proseso. Maaari kang magbigay ng ayuda pero hanggang sa mga farmers na I think ginawa niya bago siya magsona, pero hanggang dun lang yun, no? Ang ah, immediate din ay yung ang sweldo ng ating mga ano, kasi ma, kasi maraming nagsasabi ang ang inflation hindi naman yan ka, wala naman sa control yan ng presidente dahil may kinalaman daw yung mga developments abroad.
Mm.
Pero hindi pwedeng wal, hindi sumagot o hindi magresponde ang isang presidente kasi maraming problemang pupunta talaga sa presidente na wala sa control niya. Pero anong gagawin niya?
Mm.
No?
Mm.
Kailangan, na, naintindihan ko na mahirap magtaas ng pasweldo dahil may mga uh, employers na aangal, sasabihin hindi kami mag-ano, hindi kami magsasara kami o magtatanggal kami ng empleyado. Ngunit uh, tingin ko kailangan uh, pag-usapan, pag-aralan talaga. At ito ay urgent measure na kailangan tutukan ng presidente. Plus, kailangan din i-monitor kasi ilan sa mga uh, empleyado ang nagbibigay ng totoong sweldo.
Mm-hmm, mm-hmm.
Dahil nga uh, mataas ang ano natin eh, uh, minimum wage natin compared sa ibang mga bansa sa ASEAN.
Mm.
Pero bakit uh, may mga iba na anecdotal ito ah, na halimbawa lumapit ka lang sa isang construction worker dyan sa, sa uh, dito sa lugar namin, hindi sila nagbibigay ng, ng totoong sweldo, ng totoong minimum wage. Yun yung kailangan din tutukan.
Mm.
Marami ring ano, mara, marami ring uh, tingin kong uh, makikinabang dito. Ito tingin ko yung pinaka-immediate eh.
Okay. Hindi ho binanggit ng Pangulo. Ah, sabi niya, ah, unemployment down, underemployment down, pero yun ho eh sa formal economy. Ang Pilipinas ho, eh, napakalaki.
Totoo yan.
In fact, mga ninety percent eh informal economy. So parang tipong doon yata yung mababa ang sweldo, hindi regular ang trabaho, walang job security.
Mm-mm. Sabi nga ng ano ko, ng isang demographer na kaibigan, sabi niya mas magandang metric ngayon yung hunger.
Mm-hmm.
Kasi mas doon mo makikita talaga ano ang kalagayan dahil marami talaga nag, nasa informal uh, economy eh. Nandun yung bulk ng mga, lalo na yung walang-wala, yung mahihirap. Subsistence lang ang kanilang uh, kinikita araw-araw.
Ngayon, dalaw, iba pa ho sa mga issue ay yung sabi nila sa taong bayan, mahalaga yung fighting corruption and fighting criminality.
Mm.
Tila walang ganong sinabi doon ng Pangulo.
Ah, siguro yung sa corruption kasi medyo malapit sa kusina, no, dahil uh, dun sa mga akusasyon sa pamilya niya. At uh, yung criminality naman, uh, ang sinabi niya nga lang yung tungkol sa drug drug war, no?
Bloodless.
Pero meron kasing uh, monitoring na ginagawa ang U P Third World Studies Center na sinasabi more than seven hundred plus na ang drug-related killings, no? At uh, parang may porsyento dito na state agents ang nag-commit.
Mm-hmm.
So hindi ko alam to what extent uh, uh, kapanipaniwala yung sinabi ni Presidente na bloodless. And to what extent din yung sinasabi ng Third World Studies na state agents ang nag-commit, eh dahil yun sa utos ng Presidente, no?
Mm-hmm.
Katulad nung nangyari nung panahon ni uh, Pangulong Duterte. Uh, so sana ang, ina ang iniintay ko kung paano niya isusulong yung public uh, health approach in addressing the illegal drug problem in the country at saka of course yung, yung supply.
Mm-hmm. Okay. At medyo quiet ang Pangulo doon sa naibalita na na gusto niyang magbalik usapan sa mga rebelde, ano po, pag-resume ng peace talks.
Mm-hmm.
At yung Bangsamoro, eh parang tila nakaligtaan din na ikwento ng husto kahit na ito'y first parliamentary elections sa B A R M.
Oo. Totoo, oo. Hindi niya masyado na, na ano to, na uh, pag-usapan at na-mention, uh, considering ang laki ng ibinaba niya ng trust rating sa Mindanao itong huling huling survey, no? Um, in fact, pwede nga niyang i ano i-showcase yung uh, Bangsamoro dahil napaka yung ito it's it's a good experiment eh, in providing autonomy to an area in the country na conflict ridden. So hindi ko rin alam kung bakit hindi niya ito uh, binigyang pansin.